Yan. Ganyan ang gawa namin, oh.
Tanggalin mo na nga yung mga kahoy yan, pare.
Aling kahoy, pare?
Yan, sa likod mo na yan.
Ito?
O tayo na malaglagan dyan, pare, yung cellphone mo.
Hindi malalaglag, pare, yan. Nakasingit yan, pare. Ito? Ha?
Oh. Nakatali. Magulo ko yan eh. Ayaw?
Pare, ayaw, pare.
Ah, sige, pabayaan mo.
<laughs> Ito mo, ah. Ano, ah. Ito lang kami buhat, ah. Diskarte lang po. Huwag lang kininervous, eh. Muna. Gagapan. Ayaw din. Bahala ka sa buhay mo dyan. Talaga yan. Pag hindi malakas ang loob mo, pagkasama mo si paring Paking, wala ka. Sorry ka. <laughs> Sorry ka talaga. Hop, ya. Kita ninyo? Ang sinasampat, thirty feet.
Yung mga karugtong sana. Shout out ka mo sa mga karugtong.
Shout out sa'yo, mga karugtong kayo. Walang iya kayo. Ginawa pala ninyo yung mga gamit dito. Yung gumawa po dito sa Dasmawan. Na taga... Taga Gardenia. Shout out po sa inyo, ibalik nyo na ang electrical wire. Sa kayo lagarin ni Paring Paking. Huwag ka muna doon.
Hindi, kinukuha ko lang. Para doon, doon na lang mamaya.
Talagang kailangan matibay ang loob mo pagkasama mo si Paring Paking. Naway gabaya pa po kami ng ating Panginoong Diyos.
Atras yan do, atras.
Oh. Ba't mahaba to?
Ha?
Mahaba.
Mas mahaba?
Oo.
Parehas naman yan. Okay, tanggalin niyo yan dyan. Yung isa, yung muna, tanggalin.
Ikot, ikot. Oo, mahaba ito. Patong natin. Patong natin sa isa. Patong na natin. Ha? Tayo.
Eh, hindi lang naman. Tapos yung paa mo, ganun mo. Ganun mo. Para hindi mo pa. Yan. Yan. Yan.
Woo! Pag-ibig sa mga pag pumasok sa nguso nino man. <laughs> Hamakin ng lahat. Ganun ang mga pagpalundag. O, di ba? Ganyan po kalakas. Tapos po yun ay bababa at magtatali ulit.
Time out muna, time out.
<laughs>
Kapoy. Sir! Ay ba na?
Hoy! Kailangan daw. Pamerinday kami na iban dito.
Ay ba, pamerinda ah.
Uy! Kailangan kami pamerinda dito, ha? Yan, oh. Oh. Yan. Kaway dyan, Forman. Dadalawa tayo dito nagbubuhat nito. <laughs> Oh, alam mo niyo kung saan galing? Diyan galing sa baba. Ayan, oh. Oh, may dalawa pa. Hmm.
Sana ba?
thirty feet ang haba. Dadalawa nagbubuhat. Kaya pala? Ha? Kaya pala namin? Kala ko hindi. Ayan, oh.
Yan ang tatawag na das diskartiyan lang.
<laughs> Kanya-kanyang teknik yan, Brad. <laughs> <laughs> Ay, salamat po at binigyan mo ng pagkakataong uminit. Woo! Kaway! Bantad! <laughs> Ayan po. Oh. Ayan oh. Oh. Dami. Oh. Palakasan lang ng loob dito sa Dasmawan. Oh, yan. Ganito po kahirap. Ganito po kahirap ang ginagawa ng aking mga ano, mga karpentero. Panawagan po ako sa nagtatrabahong taga-gardenya. Yung pong ginawa ninyo, na pinag-iisipan ninyo kung paano iakyat ang, ang yero sa ganito kataas na lugar. Ganito po ang dapat ninyong gawin. Mm. Teknik lang po yan. Buwan loob. Usang ang itlog. Ayan o. Alaban nyo. Tapos, sinisinulaan ninyo ang mga karpentero at saka mason, saka libor. Ayan. Oh. Ganyan po ang teknik kung paano magtrabaho si Alfredo Lacerna Vlog. Ayan po. Oh. Ha? Tinalian na po doon. Ayan o, tinatalian na oh. Hmm. Tinatalian na ha. Yan, tatalian din po. Iakyat na yan. Panoorin po ninyo kung paano namin diskartehan to. Ayan. Ito lang po ang hanap buhay. Paano mag-akyat ng ten feet, ah, thirty feet na yero sa bubong ng ano. Oh, ha? Ayun. Asan ang bahay dyan? Asan yung bahay ko dyan? Ay, andun yun. <laughs> Andun yun sa may malunggay. Po, dito ko muna ilalagay uli ang aking cellphone. Ayan. Magbubuhat po uli ako ng ng ano? Ng yero. Yan po. Hmm. Ganyan po. Huwag lang malalaglag ang cellphone. Huwag lang malalaglag ang cellphone. Yan po ha. Lakas po ng hangin. Ah, dire-diretso pa yan. Ah, hindi na.
Ayun! Ano naman? Ah, ang pag-ibig. Aray, aray, ako.
Ito ni Ronnie Lana Unan.
Aray. Ang bigat po, ang bigat. thirty feet na yero. Anong kapal nito?
Point five.
point five. Na long span. Pa. thirty-five na long span. Ha?
Kasi nakabukas siya.
Maya, mabukasin muna to, dahan-dahan. thirty feet na long span. point five ang kapal. Na natakot ang taga-gardenia kung paano nila iaakyat. Ay, salamat po. Salamat po sa ating Panginoon Diyos. Tayo po nakapagtaas ng tatlong long span. thirty feet. Ang haba.
One, two, three. Yan po. Po, marami pong salamat sa ating Panginoong Diyos. At tayo ay nakapag-video ng konti. Yun, uminit na cellphone. Hmm. Tatlo po yan, long span na yan. thirty feet. Po, galing dyan sa baba.